Hello mga idol. Mayroon naman tayong check idol kasi mayroon check engine dyan, check engine. Mayroon check engine at ayusin natin to kung paano na check engine, no? Ayan. Check engine. Ito lang ang gawin natin, idol. Yung okay. Patayin muna natin yung makina. Ituturo ko sa inyo kung paano. Okay. Labas na muna tayo, labas. Dong. Dahil DJ. Dong. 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 Oy. Mga flashlight ya. Flashlight ba? Sir, cellphone mo post na ta. Ay, flashlight. Pause na ta kariyot nang be. Dong. Dong. Na. Okay. Ngit-ngit man. Ito lang gagawin natin. Una, tanggalin natin itong battery. Pakalaro ang kon. Ari ka gunit eh. Ari ka gunit.
Boy, kopya ko.
Na. Klaro battery. Okay, yan ang gagawin natin. First natin gagawin ay tangtangin muna natin yung battery kasi bago itong battery natin. Para mawala yung check engine, ito lang gagawin natin. Ito ay para mawagtang yung check engine. Ha?
Okay.
Gireset niyo?
Kasi mayroong check engine ito ha. Ganito lang ang gawin natin ha. Tanggalin natin yung dalawang nakakonect sa isa dito positive at isa yung negative. Ang gagawin natin ay i-short lang natin sila. Layo. Ay. Hindi ma-short. Layo ah.
Wa man kontak.
Yes. Ito ang sekreto. Okay. Yan. Para mawala ang check engine.
Ang uban lagi ground rek pa on. Yun ano yang
Okay. Yan. Connect lang siya. Ground at positive. At pagkatapos ibalik na natin to. Okay, balik na natin. Yan lang po para ma-reset yung, para mawala yung check engine. Ibalik natin.
Yeah. Kalma ka lang.
Marami pang hindi nakakaalam nito. Tinuturo ko ito para hindi kayo magastuhan. Kasi malaki ang bayad ito, magpa-check ka sa kwan. Bayad ka ng malaki. Dito sa akin, pag maka-open ka sa YouTube ko, maka-subscribe ka, alam nyo nga marami ditong mga teknik nga gusto mong malaman. Okay. Yan. Hugot na. Ang gawin natin, i-check natin ito. Dito na tayo sa loob at pandarin na natin. Okay. Okay. Dito tayo sa loob. Okay, pagkatapos ay start na tayo, start. Start ha. Tingnan natin kung mawala ba yung check engine.
Duha ka production.
Wala. Crossfire.
Okay.
Verde.
Check natin. Start. Okay. <laughs> Haha, nawagtang. Yan oh. Nawala. Oh. Okay na. Yan lang po. At maraming salamat sa inyong panonood.